Alam mo ba na ang preno at landing gear ng eroplano ay isa sa pinakamahirap na bahagi ng aircraft engineering? Sa bawat gulong, may heavy-duty carbon brake stack na binubuo ng rotors at stators. Ang rotors ay nakakabit sa loob ng gulong kaya umiikot sila kasabay nito, habang ang stators naman ay nakakabit sa axle kaya nananatiling nakatigil. Kapag nagpreno ang piloto, electrically driven pistons ang pumipisil sa buong brake stack. Doon nangyayari ang matinding friction na siyang nagpapabagal sa daang toneladang bigat ng eroplano matapos lumapag. Dahil dito, carbon composite materials ang gamit para kayanin ang matinding init at pressure. Sa pakpak at fuselage, may pinalakas na bahagi kung saan nakakabit ang main landing gear. Habang nasa himpapawid, nakatupi ito sa loob ng pakpak. Kapag ihinahanda na ang paglapag, ang hydraulic retraction actuator ang nagbubukas at umiikot sa landing gear pababa habang sabay na nagpipivot ang mga gear doors. Pag fully deployed na, side brace at locking stay ang nagla-lock dito para siguradong hindi ito gagalaw kahit malakas ang impact. Sa mismong paglapag, ang nitrogen at oil-filled shock strut ang sumisipsip ng halos lahat ng puwersa mula sa runway, habang ang hydraulic shimmy damper naman ang pumipigil sa pag-uga ng gulong. Isang sistemang mukhang simple, pero bawat bahagi ay sinukat sa micrometers para sa kaligtasan ng lahat ng nasa loob ng eroplano.